Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay mas nakakakilig na nga ang dalawa sapagkat naglalaro sila ng totropahin o jojowain sa isa't isa. Lahat nga ay kanilang totropahin, ngunit nang tinanong na ang para sa isa't isa ay secret na lamang daw yun sa kanila.
Hindi po yung totoo. Kasi alam niyo kung bakit? Ginising ko po siya nung nakaraan, doon na siya natutulog sa bahay. Tapos, hindi siya nagigising kahit anong gising sa kanya.
Anong ginawa mo?
Kaya, kapag tulog siya, kakalbuhin natin siya. At titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Magagalit ba o matutuwa or maiinis or baka maano tayo niya, madeds.
Mixed emotion.
Grabe, ang sama ng ugali.
<chuckles> Layo. Ikaw hawakan.
Hmm?
Huwag mo takpan. Huwag mo i-off.
Abangan niyo po yan. Ang kalbong version ni Roel. <chuckles> Huwag po kayong magalit, yun po ay isang katuwaan lang.
Ang katuwaan nun. <chuckles> Katuwaan, para sa'yo katuwaan.
Katuwaan na hindi ko gagawin kasi ayoko maging pangit si Dodong.
Ay, fake news yun dong.
<chuckles>
Hindi ka madaling magising. Hala, fake news daw, hindi ako madaling magising. Ma'am Rochelle, mukhang mukhang alam mo po. <laughs> Paano ako magising? Ah, ah.
Muntik niya na pong matamaan si kuya. Ah, jojowain, totropahin. Ga, si Preda, jojowain, totropahin.
Ah, sige. Totropahin.
Grabe pinag-isipan pa niya, oh my gosh. Nakita niyo naman po eh, ang tagal niya magsagot, hindi niya alam kung ano ba talaga jojowain o totropahin. Grabe ang tagal ng sagot.
Totropahin.
Um, ako naman, tanungin mo naman, nagtanong na ako.
Sige, ikaw.
Dilaan mo na, ang tagal.
<laughs> Wait lang. Ah.
Excited na ako.
<laughs> Driver ni V G Skim.
Totropahin.
Uwe. <laughs>
Nakakatawa. Ano pa, anong sagot?
Yun nga. Totropahin mo lang yun?
Oo.
Sige, meron mga ay kayo po magtanong dito.
Kayo po magtanong.
Ah. Kailan ang reveal ninyo anak?
Hmm?
Kailan ang reveal?
Ano yun?
Gender reveal po. <laughs>
Girl.
Boy.
<chuckles> Girl, boy, bakla, tomboy.
Ah, ano po, ke kailan daw ang ano, ah, siguro abang-abang na. <laughs> Joke lang po.
Abangan niyo po.
Abangan niyo po ang susunod na kabanata.
Sir Roel, jojowain, totropahin?
Yun oh. Ah, sino ang pikon? Ito.
Napakadami ngang nabunyag sa video na ito katulad ng kanilang mga personalities at kung sino nga ang mas clingy sa dalawa. Talagang alam naman nila ang sagot ngunit ayaw nila i-share sa kanilang mga fans sapagkat baka sobrang kiligin nga ang mga ito. Pagkatapos naman nun ay naglaro din ng dalawa ng totropahin o jojowain. At nalaman din ng mga fans nila kung kailan nila gusto magpakasal at saan ang honeymoon.
Kinurot ko lang po siya, nagalit siya.
Ah, sige. Tapos ito po, ah, hindi ko lang pinagbigyan, nandito po. Alam niyo po, 'di ba?
<laughs>
Yung may kukunin daw siya dito, may titingnan siya, nagtampo, napikon po siya nun.
Hindi ako nagtampo, hindi ako nag napikon kasi nanahimik lang ako.
So ayan, may may pruweba po, may pruweba. Ah, sige. Ito, si Ryan ba totropahin o jojowain, Reychelle?
Totropahin.
Ah, magtanong, mag-ano tayo ng mga tanong. Magtanong po kayo dito. Wala na naman. Wala.
Sinong bully siya? Siya yung bully.
Hindi. Ako naman po. Ang bully ito.
Ito po ang bully.
Si Ma'am Laporga kahapon, alam po niya. <laughs> Ba't di ka makasagot? <laughs> Yung bisita kahapon, alam po niya kung sinong bully.
Ha?
Ikaw yun, ikaw.
Bully po siya. Kasi binubully niya po ako kahapon.
Oo.
Ginaganto niya po yung buhok ko, oh, ginaganon-ganon niya po. Oh, 'di ba bully po yun?
Ah, sige mag ano naman tayo dito. Sige bo tay ah, vote na lang, vote. Ah, kailan kayo aamin? Nang aaminin?
Kung aaminin.
<chuckles> Sino, ah, okey na ba yan? Kailan kayo aamin na? Aamin.
Abangan niyo po.
<chuckles>
Ang susunod na kabanata.
Kailangan pa ba yan? <laughs> Joke lang. Ah, si ano daw, si Patrick daw.
Totropahin, siyempre best friend po natin si Patrick.
Hmm, si Dara.
Totropahin.
<chuckles> Si David Langga, totropahin o jojowain?
Totropahin.
Eh, ba't medyo may two seconds yun na ano?
Ang bilis ko nga magsalita, eh.
Oh, sino pa dito, magpili ka.
Ikaw?
Ito, magbasa ka nga daw.
Kathryn Bernardo. Totropahin, jojowain?
Kathryn Bernardo?
Hmm.
Since idol ko man siya. Totropahin.
Ay, jojowain pala yun.
Totropahin.
<chuckles> Sabi mo since idol mo jojowain.
Since idol ko nga siya, totropahin.
Ako ako naman tanungin mo.
Sige, ikaw.
Ang tagal naman.
Ah, si Arjon.
Totropahin. Go naman yung mga artista. Gusto mo artista?
Huwag na yung mga artista ga. Dapat true, true to life tayo.
Dal Ay wala, eh, pinaano kita ng artista, eh.
Ah, sa'yo? Hugs or kiss?
Hug.
Hmm.
Ikaw? Hug or kiss?
Magtanong kayo sa akin? Hug. Yes. You'll be safe here, my hug.
Sino mas clingy? Wala. <giggles> Wala po. Wala pong clingy.
Wala.
Churus!
Sige.
Wag niyo na pong itanong.
Na ano daw?
Wag niyo na pong itanong about 'yan.
Bakit?
Sa video nga ito ay inamin nila kung kailan nila gusto magpakasal. Sumagot naman si Miss Reychelle at sinabi na sa twenty twenty-six. Sinabi din ni Kuya Roel na gusto niya daw mag-honeymoon sa Boracay. Talagang ang dami ngang kinilig sapagkat nagkakaroon na pala ng plano ang dalawa. Nag-usap pa nga sila tungkol daw sa gender reveal at ang gusto daw ni Miss Reychelle ay babae at ang gusto naman ni Kuya Roel ay lalaki.
Nung sinayawan ka ni Roel at sinuotan ng garter. Ay! Alam niyo po yung sumayaw siya natawa po ako nun kasi ang galing gumiling.
Tapos, nung pagsuot, okey lang?
Nung pagsuot nun ng garter.
Ka Wedding garter man 'yan.
Ha?
Wedding garter.
Nakakapangirit siya.
Anong ngirit?
Nakakatawa, nakakatawa ka.
Bakit?
Kasi sabi ko hanggang tuhod lang.
Di sabi baga ng ano doon, ng host, na kung gaano ka kata kataas.
Hindi nasusukat dun ga.
Dun nagma-matter ga, kasi nga sabi, eh.
Ah. Si Roel jojowain, totropahin? Ga.
Hmm.
Um
Ano?
Since <chuckles> Since langga natin siya. <laughs> Secret.
Expired na.
<laughs> Secret.
Expired na ga. Tagal mong sumagot.
<laughs> Secret, sa'kin lang yun. <laughs>
Bawal daw i-share.
Bawal i-share, sa'kin lang yun.
Sino malakas humilik?
Ay! Ito po, alam niyo po ba, hindi po ako nagkakatulog kasi ang lakas ng hilik. Nga garo murag kuring.
Hindi man.
<chuckles> Peppa Pig. <laughs> Daddy Pig pala, Daddy Pig.
Ano favorite food ni Roel? Hindi niya alam.
Adobo.
Ah, what do you want?
Um.
Night or day? Hmm.
Hmm?
Night or day ba daw?
Night. <chuckles>
Gusto mo night? Ay, oo nga, masarap ng night.
Night kasi hindi mainit.
Mm.
Laging malamig.
Bakit tong sino para kay Reychelle ang driver ng B G? Nakita mo yung driver kahapon?
Ga man. Sa'yo ang all-stars ng ano ko.
Sabi hindi, sabi mo na mga random tao, random persons. <laughs> I-describe mo daw yung tao, yung driver. Si David mo daw jojowain o totropahin? Ay, tapos na yan. Ah, gusto niya po tropa lang kay David. Saan ang dream place niyo, honeymoon ninyo if ever man ikakasal na kayo? Ano po, ah what ah, saan sa'yo ga? Sa akin ano, gusto ko sa Boracay.
Wala. Sana all.
<chuckles> Tanong ko lang Roel and Reychelle, anong year kayong papakasal sa simbahan? Watching from Makati. Anong year po?
Year twenty twenty six. Grabe ang tagal.
Sino ang malambing?
Naman.
Ah, siyempre.
Ay siyempre ako.
Oh, ayun natatawa siya.
<chuckles>
Kasi alam niya hindi totoo.
Hindi.
Sino malakas kumain? Uy!
Ay! Good ano, napaka ano, wonderful question, siya po yun.
Kung evidence lang sa inyo. Kung gusto niyo po ng ebidensya.
Alam niyo po ba, yung sinaing na isang kaldero naubos niya.
Hindi. Ba't mo sinabi?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Bigay ng may kapal.